Ah, what's up mga kakumpuni? Meron tayong tanggap. Xiaomi Note fourteen po ba to?
Po, hindi, fourteen T.
Ah, fourteen T. Nabasa kasi to, dinala nila sa service center. Mataas kasi yung sinisingil sa kanila. Tapos, bali dinala, dinala nila sa akin. Eto, chinecheck ko, nagbubukas na naman na. Kaya ang buenas nila, wala sira. Eto, nakamenos agad ng malaki-laki to.
Gano, gano?
Magkano singil sa inyo mo?
Di sa amin, twenty-nine five.
twenty-nine five.
twenty-nine five. Yung
Ang sakit nun. Tapos yung brand new, twenty-four K lang. Ito, charger lang, oh. Nagbukas agad, oh.
talaga. Oo, nag shout out.
<laughs> Bukas.
Shout
Ewan ko kung chinek nila mamaya, no? Bukas, oh. Ayan. Lobat, eh. Tingnan natin to tuloy, no?
sa, kapag ba yung board na, dapat hindi na yung nagcha-charge, di ba?
Opo. Hindi, kasi iba-iba po kasi, teka lang, iba-iba po kasi kung hindi naman grabe. Ah, pagka bunas-bunas, ayan, hindi naman naapekto. Ang kaso baka kasi hindi nila na-check, eh. Kasi parang binuksan nila, pero nagbukas kasi sa akin, ma'am, eh.
Binuksan nila eh. Binuksan daw nila.
Oo, makikita nyo naman po. Di ba sinabi ko naman agad sa inyo na okay po siya nagcha-charge, drain lang.
Oo, nag mm. Kasi sa akin, hindi rin siya nagcha-charge, no? Yung sumaya, sabi ko, nasira ata.
Mm. Kaya dinala nyo sa...
Dala ko na Xiaomi kasi two months pa lang yan eh, oh.
Mm. Oh. Eh sa akin, pagka-check ko, sabi ko, lobat lang eh. Di ba sabi ko sa inyo, okay naman.
Oo.
Ayan oh. Biruin mo, oh.
Kaya talagang dito ako eh. Uy, oo, nag-open!
twenty-nine thousand dito. Chinarge ko lang, libre pa. Ayan, <laughs> ano password po?
Tumio. Ay, my God!
Ayan oh. Ina lang natin kasi minsan yung mga camera dun po nasisira din eh.
Oo. Yung camera nga yan. Yan ang unang nagloko talaga.
Um, ayan oh, wala.
Siya yung wala na.
Camera po ang naapektuhan.
Mm-mm. Yan talaga. Kaya nag-download ako nung isang camera, yung may, na, ito, open cam.
Oo.
Yan. Pero,
Yan, kasi may isang ano ron, may isang busted po.
oo, yung harap. Yung harap daw ang busted.
Mm. Ayan oh. Pagka ano, kung may makukuha na ng camera, chat-chat na lang po ako. Sa ngayon, buti nagbubukas na siya.
My God, thank you talaga.
Oh. <laughs> Cord lang po.
Sa'yo eh.
Sabi ko sa inyo eh. Ayan oh, nag-charge naman. Di ba sabi ko agad pagka-charge ko, okay naman.
Oo.
Drain lang. Ayan oh. Biruin mo, naka-menos pa. Kung makakabili kayo ng back, ng front cam sa Shopee, try nyo na lang din.
Oo, pwede, pwede.
O kaya, pwede nyo na doon pagawa kasi five hundred lang singil sa front cam, di ba?
Shopee meron. Saan?
Kasi sa Xiaomi. At least okay na yung board.
Ganun ba?
Hindi na kayo sisingilin sa motherboard. Oh.
Oh?
Di ba? Singil sa inyo magkano?
twenty-nine.
Hindi, yung, yung sa camera. Kasi di ba, kinote kayo, five hundred ba?
Hindi, two six. two one. two one main camera. Front camera five ten. Yung main camera two one.
Ayun, doon yun na ano. Para at least, siya mismo. Para at least, ano pa siya, ma, Makover pa rin ng warranty para wala kayong labor rin.
Hindi na.
Kasi nakamenos na kayo sa motherboard, twenty-six thousand.
Oo.
Eh, yun na lang paano nyo. Kasi wala pa ako niyan eh, kasi bago pa lang po eh.
Oo, bagong bago pala talaga. Two months pa lang.
Bagong-bago pa lang po. Eh, two months, no? Tapos twenty-nine K, magkano brand new? twenty-four K?
Oo, baliw ata.
Ah, ah, thank you po ah. Ingat po ah.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Maraming.
Ma'am, thank you po ah. Ingat po. God bless.
Number one talaga dito.
<laughs> Eh, salamat po.
Lagi kami dito. Thank you, thank you.
Ingat po ah. Pag ano doon nyo na lang po lapit yung camera, at least hindi na yung board. Hindi na kayo mapapamahal sa board.
Oo, sige. Salamat.
Oh, sila lang po kasi meron eh. Ah, ingat po.
Ah, okay.
God bless po ah.
Thank you, thank you.
Opo. Ayun.
Buti lang dyan ka.
<laughs> Thank you po. Ingat po. God bless po. Ayun na, nakita nyo ah. Pag dito kasi walang sira, wala tayong babayaran. Hindi tayo naniningil kahit magkano ah. Basta't pagka walang sira, basic po, libre po, libre po lagi sa akin yun ah. Yun lang po mga kakumpuni. Maraming maraming salamat. God bless. Eh.